Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Naging usap-usapan nga ang pagbabalik nitong si Lucy sa mansyon. Kaya naman, upang iklaro kung sino talaga si Lucy, ay kinausap nga nitong si Brew ang mga gwardya pati na rin ang mga katulong. Ayon nga kay Brew, ay sobrang inggit ni Farah kay Lucy at maging ang asawa nitong si Darius ay gusto niyang agawin. Kaya itong loka-lokang Farah ay gumawa ng orasyon upang magpalit nga silang dalawa ng katawan. Ngayon nga ay naiintindihan na ng gwardya kung bakit parang mas mabait nga ang babaeng nasa katawan ni Farah. Ito ay dahil ito naman talaga ang kanilang Ma'am Lucy. Sinabi din ni Joyce na nagpapasalamat siya kay Nanay Biring dahil inirekomenda nito si Apo Berta. Kung hindi niya ginawa iyon, ay mananatili pa rin si Farah sa pagpapanggap bilang Lucy. Sinabi nga ni Nanay Biring na masayang masaya din siya dahil nakatulong siya sa pamilya ni Lucy. Ayon din sa kanya ay mahal na mahal niya ang pamilya ni Darius kaya't lahat ng makakaya niya ay gagawin niya. Samantala, humingi naman ng tawad si Darius sa kanyang asawa dahil huli na o matagal niya bago na-realize na nagkapalit na pala ng katawan si Lucy at si Farah. Ngunit sa kabaitan talaga nito ni Lucy ay sinabi niyang maayos lang at naiintindihan niya naman ang lahat. Samantala, tumawag naman si Joyce kay Apo Berta at sinabihan nga siya na nakabalik na nga si Lucy sa kanilang tahanan, subalit kailangan nila ng tulong nito. Kinausap nga ni Apo Berta si Nanay Biring at sinabi na sana ay tulungan niya ang pamilya ni Darius. Kaya naman buong magdamag pinag-aralan ni Apo Berta ang astral projection at nagtagumpay naman siya. Sinabihan niya si Darius na maghanda na kunin ang katawan nitong si Lucy. Ito ay upang maisagawa nga nila ang astral projection. Masayang masaya naman si Darius nang mabalitaan nga niya na alam na ni Apo Berta ang solusyon. Nagustuhan mo ba ang kwento ng Stolen Life ngayong araw na to? Comment mo naman sa ibaba kung taga saan ka para naman alam ko kung saan nakarating ang video na to. God bless!